I'm here.
Magandang araw mga kalapatid. Nakikita nyo ba yung aking hawak? Ayan o, aroy, napakalusog, napakalusog, purya, purya bati naman. Ito yung napalabas natin mga kalapatid sa ating breeder na Iran saka Saudi. Oh, napakalaki. Napakalaki niya mga kalapatid. Ito yung lumabas na pa natin. Oh, yung tatay niya nanonood oh. Ang laki rin ng tatay kasi niya eh. Dagol na dagol eh. Pabukas yung pinto natin, lumabas. Hmm. Ayan ang mga kalapatid. Napalabas na natin yung ipot.
Stop.
Ang ganda, ang laki oh. Oh. Ang laki niya mga kalapatid. Talagang pangkuan ito. Pang long distance sana. Kaso lang wala. <laughs> Oh, di ba? Ay lang wala oh. Ang laki niya no. Yan yung kanilang tatay at nanay mga kalapatid oh. Di ba ang ganda nila? Ang lalaki. Yan yung ating mga tukod. Pinagmamalaki ko yung mga tukod ko mga kalapatid. <laughs> Ako lang yung uh, nagmamalaki, nagpamalaki ng mga tukod mga kalapatid. Oh, yan oh. Si Iran Boy at si Saudi Girl. Ito naman ang kanilang anak. Oh, tingnan nyo naman. Oh, yan, mga tindig. Pang kwan talaga yan. Passport na lang talagang kulang yan. Para yan ay uh, umuwi na ng Pilipinas. Di ba? Ay, huwag kayong umalis dyan. Ay, dyan lang kayo, dyan lang kayo, dyan lang kayo. Huwag kayong umalis dyan dalawa. Nangitlog na naman yan mga kalapatid. Kaso kinuha ko yung itlog nila. Gawa nga ng ayaw kong mag pisa muna sila. Kasi dumadami sila ng dumadami dito. Nahihirapan tayo maghanap ng patuka mga kalapatid. Ayun oh, patuka natin oh. Oh. Kanin. Kanin ang patuka natin. <laughs> Bahaw, bahaw. Dapat pala si Bahaw ito eh. Ano, Bahaw? Oh, si Bahaw pala yung pangalan natin dito. Bahaw. Hmm, kasi bahaw yung kinakain nila. Oh. Yan, si Bahaw natin. Bahaw. Oh, yan oh. Oh, yan ang pagkain niya. Bahaw. Oh, ito. <laughs> Bahaw. Si Bahaw yung pangalan natin dito. Ito si Iran Boy. Si Saudi Girl. Ito naman si Bahaw. <laughs> Bahaw. Oh, yan. Kain na ikaw, dali. Agawan ka ng uh, ibang mga kalapati natin sa labas dyan mamaya.
Hmm, si Bahaw. Bahaw. Mahaw. Wow. <laughs> Mau. Wow. Kain na, dali. Oy. Oy, niyasak-yasak mo lang naman yan eh. Ay, naku, Bahaw. Na, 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 na. Ha? Bakit? <laughs> Ikaw talaga, ikaw, ikaw talaga, bakit mo yan dinumihan? Dinumihan mo yan, dinumihan mo yung pagkain ng nanay mo. Ipapakain sa iyo yan mamaya, lagot ka. Bahala ka sa buhay mo. Ayun lang, thank you for watching mga kalapatid. Don't forget to subscribe, follow, like, and share. Ayan, i-subscribe at follow na lang ating Facebook page, Anthony Mix Vlog. Bye-bye, God bless. Mabuhay mga kalapatid.